Good morning, good morning, good morning, good morning. Almusal na tayo, mga kababayan, mga idol at mga kapamilya. Ayan o. Fish fillet nuggets tayo at omelette. Almusal po namin, mga kababayan, mga idol. Ayan pa, mayroon pa. Dami. Ang dami kong nailuto. Ayan o. Almusal tayo, mga kababayan. Dami kong naluto. Fish fillet. Ayan. Samahan niyo po akong kumain. <laughs> Shout out po sa inyong lahat at maraming marami pong salamat sa suporta lagi sa aking Facebook page, Kuya Nong Vlog. Thank you. Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye.